Muling nananawagan ang Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization o PHilMech sa mga Farmers Cooperatives and Associations o F C As sa Nueva Ecija na mag-avail ng mga programa sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F Mechanization Program na ngayon ay pinatutupad sa lahat ng seventy-eight rice-producing provinces sa bansa. Ayon kay PHilMech Director Joel Dator, bukas ang programa para sa lahat ng F C As basta't accredited ng Department of Agriculture o D A at rehistrado sa Department of Labor and Employment o DOLE at Securities and Exchange Commission o S E C. Sa bisa ng Republic Act one two zero seven eight na naipasa noong, ah, December twenty twenty-four, itinaas ang taunang pondo para sa mechanization mula five billion pesos patungong nine billion pesos hanggang taong twenty thirty-one. Dahil dito, mas marami pang makinarya at, ah, pasilidad ang maaaring ipamigay. Kabilang ang tractors at tillers, seeders at rice planters, harvesters at, uh, threshers, irrigation pump at solar-powered irrigation, dryers, millers, grain storage facilities at warehouses, iba pang post-harvest at, uh, processing equipment. Bukod dito, inilalaan din ang, uh, four hundred twenty-five million pesos para sa pagtatayo ng dalawang, uh, fabrication, repair and maintenance centers sa bawat probinsyang nagtatanim ng palay. Layunin nito ang mabilisang pagkukumpuni ng mga sirang kagamitan upang mapahaba ang kanilang gamit. Ipinahayag ni Dator na upgraded na ang mga ipinamimigay na makina. Halimbawa, ang mga bagong tractors ay may front loaders at backhoes na maaaring gamitin hindi lamang sa land preparation kundi pati na rin sa irigasyon at iba pang on-farm developments. Ayon sa PHilMech, bumaba na rin sa three point five percent ang post-harvest losses sa ilalim ng Phase one ng programa, katumbas ng humigit kumulang fifty-two thousand nine hundred eighty metric tons ng, ah, milled rice na makakakain ng tinatayang ninety-five thousand pamilya. Kabilang sa mga benepisyaryo sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang North Guimba Farmers Irrigators Association na nakatanggap ng dalawang four-wheel tractors, isang combine harvesters at isang rice seeders mula sa PHilMech. Nagpaabot rin siya ng pasasalamat at pag-asa na magpapatuloy at lalawak pa ang mga programa ng pamahalaan, lalo na ang mga ipinatutupad ng PHilMech upang makinabang ang mas maraming magsasaka.
Pinagtibay ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice Science City of Muñoz, Nueva Ecija ang pakikipagtulungan nito sa mga seed growers cooperatives and associations o S G C As sa pamamagitan ng kauna-unahang S G C A National General Assembly bilang bahagi ng pagsuporta sa layunin ng pamahalaan na tiyakin ang seguridad sa pagkain ng bansa. Mahigit limang daang seed growers mula sa iba't ibang panig ng bansa ang lumahok sa nasabing pagtitipon na isinagawa sa Science City of Muñoz para sa Luzon at sa mga lungsod ng Iloilo at Davao para sa Visayas at Mindanao. Inorganisa ito sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F Seed Program. Ayon kay PhilRice R C E F Program Management Office Director Flor de Lisa Bordet, ang assembly ay hindi lamang simpleng pagpupulong kundi isang konkretong hakbang para masolusyonan ang mga hamon sa produksyon at distribusyon ng dekalidad na binhi. Kasama rin sa programa ang assessment ng mga naging resulta sa Phase one ng R C E F Seed Program kung saan tinalakay ang mga best practices, hamon at mga patakarang dapat sundin sa Phase two. Mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-four, tinatayang dalawampung milyong sako ng certified inbred rice seeds ang naipamahagi sa mahigit dalawang milyong magsasaka sa pitumpu't walong lalawigan sa ilalim ng R C E F Seed Program at ng Department of Agriculture National Rice Program. Bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga kooperatiba, ginawaran ng PhilRice ang mga top-performing seed growers sa bawat rehiyon. Ibinahagi rin ni Bordet na target ng PhilRice na makapamahagi ng four point five milyong sako ng certified inbred seeds para sa twenty twenty-five wet hanggang twenty twenty-six dry cropping seasons. Hinikayat niya ang mga kooperatiba na ipagpatuloy ang mataas na antas ng serbisyo at tiyakin ang tuloy-tuloy na supply ng dekalidad na binhi para sa mga magsasaka. Pinalakas ng Department of Trade and Industry, D T I Nueva Ecija, ang pagpapatupad ng One Town, One Product o O T O P Next Generation Program bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bigyang kapangyarihan ang mga micro, small and medium enterprises o M S M Es at palakasin ang mga lokal na ekonomiya.
Ayon kay D T I Nueva Ecija O I C Provincial Director Warren Patrick Serrano, mas pinaiigting ng ahensya ang evidence-based approach sa pagpili ng mga produktong isinasailalim sa O T O P. Dagdag pa ni Maria Odessa Manzano, O I C Chief ng D T I Business Development Division, hindi lamang nakatuon ang O T O P Next Gen sa mga matagal ng produkto, kundi sa patuloy na pag-develop ng mga bagong produkto na may potensyal sa merkado. Ilan sa mga kinikilalang O T O P products ng lalawigan ay ang Cabanatuan Longganisa, Gapan Footwear, gatas ng kalabaw at tilapia ice cream mula sa Science City of Muñoz, vacuum sealed tinapa ng San Leonardo. Higit dalawang daang lokal na produkto ang patuloy na binibigyan ng suporta ng D T I, habang mahigit isang daang produkto pa ang kasalukuyang nasa ilalim ng product development. Pinalalawak din ng D T I ang ugnayan sa mga akademikong institusyon gaya ng Central Luzon State University o C L S U upang mahikayat ang kabataan sa entrepreneurship at maikonekta sila sa mga lokal na M S M Es. Nagbebenta ang mga estudyante ng mga O T O P products bilang bahagi ng kanilang pagsasanay at nakalikom na ng mahigit isang milyong piso sa loob lamang ng isang semester. Hinimok ng D T I Nueva Ecija ang publiko na tangkilikin ang mga lokal na produkto sa pamamagitan ng pagbisita sa mga O T O P Nook Bazaar at trade fairs. Sa pamamagitan ng pagsuporta sa O T O P, hindi lamang natutulungan ang maliliit na negosyo kundi naipapasa rin sa susunod na henerasyon ang kultura at tradisyon ng lalawigan sa pamamagitan ng entrepreneurship.